Nandito po ako sa loob ng palengke, guys. Inumpisahan ko po dito kay Anding yung pa-video, guys. Guys, ito po, yung mga isda po niya, hiniwa-hiwa na malasogi po, guys, at saka talakitok o mamsa, tawagin, guys, ito sa umpisa. Hiniwa-hiwa na po yan, kilo-kilo na po binta niya, guys. Ito po, guys, oh, ito, bumili po sa babae, guys. Ito si Bibi, magkapatid sila, guys. Ano, namimili, guys, oh. Ito po, sa umpisa po kay Anding, guys. Titingnan ko po sa loob kung may mga namimili na po. Maaga pa kasi, guys. Wala pa ho namamalengke, guys, oh. Maluwag pa po ngayon, guys. Wala pa. Wala pa sa loob ng palengke. Nandito po ako sa loob ng palengke ng Catbalogan, guys. Oh, wala pa po. Isa-isa lang po ang namamalengke ngayon, guys, oh. Tahimik pa yung palengke, guys. Umaga pa, guys. Ito yung hipon, guys, oh. Ayan, guys, sila po, guys, oh. Maluwag po dito, guys, ngayon, guys, maluwag. Wala pa. Okay, guys. Okay, guys. Pogi, guys, yan, pogi, guys. Itong tao na ito, masipag mag tatlong braso. Itong pogi, guys, pogi, oh. Guys, model yan, pa-model, guys, oh.
Guys, good morning, guys.
Oh, guys. Guys, nandito po ako sa pwesto ni Modesto, hinay-hinay, guys. Dito po ako sa loob ng palengke.